No baklas dashboard aircon cleaning. Subukan natin itong robot na effect sa ating boses. Kakaiba din pala. Subukan natin itong monster.
So ito yung bubuksan natin sa aming filter. Ayan o yung filter ng aircon.
Monster na effect yung last na sinubukan natin. Ngayon ito namang bata na effect. So ito, nabaklas na natin itong filter. Yan yung mga dumi. At mamaya lilinisin natin yan. So tatanggalin lang natin itong pinaka-blower niya. Meron lang naman yung nakaklip na pinakasocket. At tatlong tornilyo. Yan. So natanggal na natin siya rito. Lilinisin din natin yan.
So ngayon, babaeng effect naman itong gamitin natin. <laughs> So subukan lang natin. Nakakatuwa din pala itong mga effect, no? Ito yung gagamitin natin na aparato. So yan, nabubuksan yung ilaw niya. Ayan. So ito yung on-off. Yun. Tapos ito yung ilaw. Yun. Ayan, pwede rin mataasan at mababaan yung brightness. Pwede rin i-zoom.
So ito, lalaking boses na effect naman. Ang gagawin natin ay maglalagay na tayo ng alkaline based cleaner natin. Yan. So ito yung pinakadulo ng ating pinaka-aparato, yung may camera. Yan. So ipapasok na natin siya dun sa evaporator para malinis na natin siya. So pwede rin naman dito sa ibabaw, pero ang ginagawa ko, ibabaw at baba ako pumapasok para mas maayos yung pagpwesto natin at malinis natin na mabuti.
So ito, Jepok boses naman to. Jepok boses na effect. <laughs> So ito yung pinakauna kong ginagawa, ini-spray ko muna yung alkaline based cleaner natin para mas mabilis bumagsak yung mga dumi. Tapos mamaya babanlawan natin siya ng maigi para talagang linis na linis. Okay, banlaw mode na ito. So banlaw-banlaw na tayo. Tapos na tayo maglagay ng alkaline based cleaner natin.
Okay, so hindi ko na videoan yung paglilinis ko ng condenser nun sa kotse. So ito na lang ipapakita ko sa Toyota Hiace. Yan, meron naman akong gamit na nakabend yung dulo. So pwede nating malinis yung condenser dyan. Tapos babagsak din sa baba yung pinakadumi. Yan. Picture, picture. So ito na ulit yung kotse. At okay na. Testing. At ready to go.